Ama naming na nasa langit, sa pagdilat ng aking mga mata sa umagang ito, unang sa lahat, nais kong sabihin, maraming salamat. Salamat sa bagong paghinga, sa bagong pag-asa, at sa pagkakataon na muli akong makalapit sa iyo. Salamat sa liwanag ng araw na nagpapaalala na kahit matapos ang gabi ng pangamba, laging may umagang dala ang iyong pag-ibig. Panginoon, sa bawat tibok ng puso ko, ipinapaalala mo na buhay pa ako, hindi dahil sa sariling lakas, kundi dahil sa iyong kabutihan. Patawad kung sa mga nagdaang araw ay may mga sandaling nakalimot ako sa iyo. Patawad kung mas pinakinggan ko ang ingay ng mundo kaysa sa tinig mo. Patawad kung minsan nagduda ako sa iyong plano at kabutihan. Linisin mo po ang puso kong madalas mapuno ng pag-aalala at palitan mo ito ng pusong ganap na nagtitiwala at nagmamahal. Banal na Espiritu, hinihiling ko na samahan mo ako sa buong araw na ito. Turuan mo akong makita ang kagandahan ng bawat simpleng bagay, ang paghinga, ang pagtawa, ang pagyakap ng pamilya at ang katahimikan ng sandali. Gawin mong bukas ang isip at puso ko sa iyong mga paalala, lalo na sa mga panahong gusto kong sumuko o manghina. Bigyan mo ako ng karunungan sa bawat desisyon at lakas na piliin ang tama kahit mahirap. Jesus, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na nagligtas at bumago sa akin. Dahil sa iyo, may pag-asa ang aking kahapon, kasalukuyan at bukas. Salamat dahil sa krus, napatunayan kong ako'y mahalaga sa iyong mga mata. Wala akong maipagmalaki, ngunit tinanggap mo ako ng buong buo. Kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi mo ako iniwan o itinakwil. Panginoon, inilalapit ko ang lahat ng alalahanin at bigat ng puso ko. Ikaw ang nakakaalam ng mga takot na hindi ko kayang ipahayag, ang mga pangarap na tahimik kong tinatago at ang mga sugat na pilit kong itinatago sa ngiti.
Hinihiling ko po na pagalingin mo ako, hindi lang ang katawan kundi lalo na ang aking puso at kaluluwa. Palitan mo ang takot ng katapangan, ang pagdududa ng pananampalataya at ang pangamba ng kapayapaan. Ama, itinataas ko rin ang aking pamilya, mga kaibigan at lahat ng mahal ko sa buhay. Ingatan mo po sila saan man sila naroroon. Naway maranasan din nila ang kapayapaan, kagalakan at pag-ibig na nagmumula lamang sa iyo. Pag-isahin mo kami, lalo na sa panahon ng hindi pagkakaunawaan, at gamitin mo ako bilang daan para sila ay mas makilala ka pa. Panginoon, sa bawat hakbang ko sa araw na ito, Ikaw ang maging gabay ko. Sa bawat salita na bibitawan ko, Ikaw ang maging dahilan. At sa bawat desisyon na gagawin ko, naway makita ang iyong kalooban. Tulungan mo akong maging liwanag sa lugar na puno ng kadiliman at maging daluyan ng pag-asa sa mga taong nawawalan na ng pag-asa. Sa mga oras ng katahimikan, kausapin mo ako. Sa mga oras ng kaguluhan, bigyan mo ako ng kapayapaan. Sa mga oras na ako'y nanghihina, alalahanin mo ako at ipaalala mong hindi ko kailangang kayanin mag-isa, dahil ikaw ang Diyos na kailanmay hindi nagbabago, at ang pag-ibig mo ang aking matibay na sandigan. Panginoon, salamat sa sakripisyo ni Jesus na siyang naging tulay para makalapit sa iyo. Salamat sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay at nagpapalakas sa akin. Salamat sa bawat biyayang ipinagkakaloob mo, maging ang mga bagay na madalas kong hindi napapansin. At higit sa lahat, salamat dahil hindi mo ako sinusukat ayon sa aking pagkakulang, kundi ayon sa lawak ng iyong pag-ibig. Sa pagtatapos ng panalangin kong ito, Panginoon, muling ipinapahayag ng puso ko, Ikaw ang aking Diyos, tagapagligtas at hari ng buhay ko. Walang ibang dapat mahalin, paglingkuran at sambahin kundi Ikaw lamang.
Nais kong mabuhay hindi para sa sariling kapakanan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. At sa buong araw na ito, naway makita ng iba ang iyong kabutihan sa bawat gawa at salita ko. Bigyan mo ako ng tapang na ipahayag ang iyong pag-ibig at ng kababaang loob na aminin ang aking kahinaan. Tulungan mo akong manatiling tapat, masaya, at puno ng pag-asa kahit anumang pagsubok ang dumating. Sa pangalan ni Jesus na aking tagapagligtas at kaibigan. Amen.